Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan, malinaw ang ipinapakita mong ugali ng pagiging matapang at mabilis kumilos. Hindi ka natatakot gumawa ng desisyon lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Sa trabaho, pursigido at handang tapusin ang mahihirap na gawain. Minsan mainitan ang ulo pero agad ka ring humuhupa kapag naiintindihan mo ang sitwasyon. Sa pamilya, maalaga ka at gusto mong laging nasa maayos ang samahan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Taurus. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, lumalabas ang ugali mong matyaga at hindi madaling sumuko. Sa trabaho, mabagal pero sigurado ang mga hakbang mo para maging tama ang resulta. Marunong kang mag-ingat sa pera at mas pinipiling mag-ipon kaysa magwaldas. Sa pamilya, responsable ka at handang tumulong kapag kinakailangan. Sa relasyon, mas gusto mong ipakita ang pagmamahal sa gawa kaysa sa salita. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, lumalabas ang pagiging masayahin at mabilis makibagay mo. Sa trabaho, marami kang naiisip na ideya na pwedeng maging solusyon sa problema. Marunong kang makipag-usap at madaling nakukuha ang tiwala ng iba. Sa pamilya, mas gusto mong magdala ng saya at iwasan ang tensyon. Pero minsan ay nagiging padalos-dalos ka rin kaya dapat maghinay-hinay sa desisyon. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Cancer. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, nangingibabaw ang pagiging maalaga at mapagmahal mo. Sa pamilya, ikaw ang madalas umunawa at magbigay ng suporta sa lahat. Sa trabaho, tapat ka at hindi ka agad sumusuko kahit mahirap ang sitwasyon. Medyo sensitibo ka kaya madaling masaktan, pero ginagamit mo ito bilang paraan para maging mas maingat sa pakikitungo. Sa relasyon, puno ng lamang at malasakit ang ibinibigay mo. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat.
Leo, sa pahiwatig ng kalikasan, nakikita ang iyong tiwala sa sarili at likas na pamumuno. Sa trabaho, gusto mong matapos ang lahat ng maayos at makilala ang iyong kakayahan. Sa pamilya, ikaw ang madalas nagiging sentro ng atensyon at nagbibigay ng saya sa mga kasama. Maipagmamalaki mo ang iyong sipag at determinasyon, pero iwasan ang sobrang yabang. Sa relasyon, mararamdaman ang init ng pagmamahal at pagiging tapat mo. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Virgo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, lumalabas ang ugali mong masinop at mapanuri. Sa trabaho, hindi ka basta nagpapabaya at laging iniisip kung paano gaganda ang resulta ng iyong ginagawa. Mahilig kang magplano at ayaw mo ng kalat o gulo sa paligid. Sa pamilya, mas gusto mong maging praktikal at siguraduhin na maayos ang bawat detalye. Sa relasyon, ipinapakita mo ang pagmamahal sa paraang maalaga at seryoso. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nangingibabaw ang pagiging maunawain at patas sa pakikitungo sa iba. Ayaw mong magkaroon ng gulo, kaya mas pinipili mong magbigay ng timbang sa parehong panig bago gumawa ng desisyon. May natural kang charm kaya madali kang lapitan ng mga tao, lalo na sa usaping payo. Sa trabaho, maingat ka at masipag para hindi mapuna ng iba. Ngunit kapag napagod, kailangan mo ring bigyan ng oras ang sarili para hindi ka maubos ng energy. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng kalikasan, mas lumalabas ang tapang at determinasyon mo. Kapag may nakitang hindi tama, hindi ka natatakot magsalita o kumilos. Malalim kang mag-isip at hindi basta nagtitiwala, kaya laging doble ang pag-iingat. May matibay na paninindigan at hindi pumapayag na lokohin. Sa relasyon, may halong selos ngunit napapawi ito sa lamang at pagpapakita ng halaga sa minamahal. Sa trabaho, nakikita ang pagiging seryoso at mapanuri mo sa detalye ng mga gawain. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat.
Sagittarius. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, masayahin at palabiro ang iyong ugali ngayong araw. Gusto mo ang malayang pagkilos at ayaw mong masakal ng mga sitwasyon o tao. Sa trabaho, mabilis mong natatapos ang gawain kapag nasa mood ka, ngunit kapag pilit, mas gusto mong umiwas muna. Mahilig kang magplano ng bago at laging naghahanap ng oportunidad para mas gumanda ang buhay. May hilig din sa pakikipag-usap at pakikihalubilo, ngunit ayaw mo ng paulit-ulit na drama sa kapaligiran. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, disiplinado at seryoso ka ngayong araw. Mas nakafocus ka sa trabaho o plano para sa kinabukasan. Maingat sa bawat galaw at hindi agad pumapasok sa mga bagay na walang kasiguraduhan. May kahigpitan ka rin sa pera dahil mas iniisip mo ang pangmatagalang seguridad. Sa pamilya, ipinapakita mo ang pagiging responsable at tinitiyak na maayos ang lahat. Bagamat seryoso, marunong ka ring maglaan ng oras para sa kaunting pahinga. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Aquarius. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, lumalabas ang pagiging bukas-isip at kakaiba mong pananaw ngayong araw. May mga ideya kang naiisip na maaaring makatulong sa trabaho o sa pamilya. Mahilig kang makisalamuha at makinig sa iba, ngunit hindi mo gusto ang paulit-ulit na kwento ng reklamo. Mas gusto mong magbigay ng solusyon kaysa dumagdag sa problema. Sa relasyon, pinapakita mo ang pagiging supportive at tapat. Ngunit kapag hindi ka naintindihan, mas gusto mong manahimik kaysa makipagtalo. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, mas sensitibo at malambing ang ugali mo ngayong araw. Madali mong nararamdaman ang emosyon ng nasa paligid kaya mas gusto mong magbigay ng payo o comfort. Mahilig kang magpakita ng malasakit sa pamilya at kaibigan. Sa trabaho, mas maayos ang gawa kapag tahimik ang paligid, dahil ayaw mo ng sobrang gulo o tensyon. Maaaring maging malalim ang iniisip mo ngayong araw kaya kailangan mo rin ng oras para makapagpahinga at mag-reflect. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat.